Ikaw na lang mag-video. Mag Ikaw na mag-live. Baba ba eh. Ay, masikip. Naka-live! Umahong kayo at magparami. Naka-live to. Dami nga. Bakit puro itim lang? Alam! pre, pre, tabi na pre. Tabi na pre. Huli ako ng malima. <laughs> <laughs> Dali mo <sa> malalim. Parang Ang dami pre. Ang dami kulay na. <laughs> Wala ba huli? Wala ko ba Ano ko ba Ano ko Ano

ano, may mga plastic na pwede. Google Pay kasi.